Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa ating Sagittarius friends. Money, Love, Career for November 2023. Pagpasensyahan nyo na po kung ngayon lang ako nakapag-reading dahil sobrang busy ko ng October. So, Money, Love, Career for our Sagittarius friends. Okay. So, we have Page of Wands. Kunin natin to. We have Nine of Cups reverse. Okay. We have Empress. Para sa inyong career, ano, may isa ditong tao na nag-aantay na lang na mawala ka sa paningin niya. Ano? We have Three of Swords. Ayan, no? Ikaw to, no, na napakabuti mong empleyado. Wala kang ginawa kundi sumunod ng sumunod sa utos ng mga boss mo, no? Ginagawa mo naman ng tama yung trabaho mo, pero may katrabaho ka dito na alam mo yun, gustong-gusto na nahihirapan ka, napapagod ka, napapagalitan ka ng boss mo, no? At inaantay na lang na mag-resign ka pagdating yan ng November. Kaya alam mo yun, reverse siya, no? Pero yung nararamdaman mo dito is tina-turn mo na lang. Nararamdaman mo yan eh. Pero alam mo kung sino rin yan. Pero alam mo yun, ginagawa mo na lang siyang motivation. Yung pagiging negative and toxic niya, ginagawa mo na lang motivation, inspiration. Kasi alam mo yun, na-challenge ka sa ugali niya, no? And which is good kasi alam mo yun, pag nalagpasan mo yung mga ganyang tao, mas magiging matibay ka pa lalo, no? Mas magiging matalino ka pa, no? Mas wiser ka pa, para mas lalo, para sa pakikisama, ano, para maging mas lalo ka pang mabuting empleyado, no?
So, tignan pa natin guys. Sagittarius, ayan o. May problema. May problema talaga, no, sa pakikisama mo dito sa taong to. Pero kahit alam mo, kahit ano pang galit sa'yo ng boss mo, ikaw pa rin naman talaga yung pinaniniwalaan niya, eh, no? Hindi siya nakikinig dito kasi ang dami, ang dami-dami niyang paninira sa'yo. Pero hindi ka naman pinapakinggan. Hindi siya pinapakinggan ng boss mo kasi nakikita ng boss mo kung ano ka talaga, kung sino ka talaga, kilala ka niya. So, kaya wag paghihinaan ng loob mo, no, pagdating sa iyong career. Marami mang challenge, mapagalitan ka man ng boss mo, it's for you then, no? Baka may mali ka lang talagang nagawa, pero alam mo yun, tiwala pa rin siya sa iyong kakayahan. At kung pinagtatawanan ka man ng taong yan o ng mga taong yan, hayaan mo lang sila. Okay. Tignan pa natin sa ibang card for your money. Sagittarius. Okay. Okay. Open natin yan. Page of Cups, ano, okay. Pagdating sa iyong kaperahan, hindi ka ganun kahigpit humawak ng pera. Parang happy-go-lucky ka ring tao, ano? So, ayan, parang pagdating ng November is bili ka dito, bili ka doon. Kung ano yung mga makita mo online na magaganda, nagandahan mo, madali kang ma-sales talk, no? Pagdating sa iyong kaperahan. But here, sinasabi naman ng ating Queen of Pentacles, focus on your home, family, success, and abundance. Dahil ang dami-dami mong marireceive ngayon na blessings, no? Andyan ang ating Queen of Pentacles. Pero, limitahan mo lang yung paggastos mo sa mga material na bagay. Okay. Ayan o, sinasabi dito na kung ano man yung nararamdaman mo, kasi dito marami kang blessings na marireceive, basta ingatan mo lang or medyo higpitan mo yung paghawak mo ng pera, no? So, kung ano man yung para sa mga ano to, no, naging broken-hearted, no, makaka-recover ka na, unti-unti ka nang makaka-move on, makaka-move forward from the pain, no, from heartaches.
Ayan. So, may mga profit para sa mga nagnenegosyo, no? Talagang maganda yung profit nyo ngayong November, guys. So, tignan natin. We have a King of Wands. So, for some of you naman, ayan, nagiging matigas ang ulo sa inyong mga karelasyon. Hindi na kayo nakikinig, hindi na kayo sumusunod sa kanila. Ayan, baka naman konting ano naman, no, maging good listener tayo. Parang ayaw mo ng pasakop, ano. Kung ayaw mo nga, sabi nila, kung ayaw mo ng walang hihigpit sa'yo, walang magbabawal, walang rules, ano, stay single ka na lang kaysa naman nakakasakit ka pa ng tao. So, tingnan pa natin. Ayan, may mga pinagdidesisyonan kayong bagay. Ayan. Siguro ito ay isang regarding sa inyong relasyon, ano, na ano ba, pipiliin nyo ba this month na maging single or mag-i-stay ka sa relasyon na ano, parang napaka-toxic na. Pero hindi ka makapag-decide this November, ano, hirap na hirap ka pa kasi mahal na mahal mo tong taong to. Okay? Pero nagiging matigas lang ang ulo niya. Pero I can feel naman na mahal ka niya dito eh, no? Ayaw lang niya talagang pasakop, ayaw niyang pa-under. So, tignan pa natin kung anong kailangan ni Sagittarius. Spirit guide for Sagittarius. May naligaw na card natin. Okay, we have the Two of Fire. So, you've come into your own. New partnership or contracts continue to move forward. See, diba sabi ko nakaka-recover na kayo sa mga kung ano-anong na pain, ang pagkalugi, kung ano man yung mga nararamdaman yung talagang nag-suffer kayo, no? Kamag-alala kung ano man yung mga yan, ayan. May new partnership na, no? Bagong trabaho, bagong business. Ayan, at i-continue mo lang na mag-move forward na talaga, no? Mag-move on ka na sa mga kung ano-anong bagay na pinagdaanan mo. So, tingnan natin naman dito sa ibang card. So, maganda ang bigay ni Universe ngayon, Sagittarius, para sa inyo. So, we have here, wow, kung ano man yung mga pagdadaanan mong napakaganda, no? So, learn to share your blessings, no? I-treat mo yung pamilya mo, yung sarili mo, no? Yung mga taong malapit sa iyo, ano? So, Travel ka, panluto mo sila. Ayan, para nakakagaan din ng ano yan, no, pakiramdam, no, idaan mo sa travel, pagluluto, o kaya pumunta ka sa mga kainin mo yung gusto mong kainin, no? Treat mo yung sarili mo para mawala yung makapag-start ka ng makapag-move on, no? Yung iba dito talagang kayang-kaya ng mag-isa, no? Kung dati hindi nyo kaya mag-isa, ngayon, <laughs> alam mo yun, kayang-kaya mo na. So, yun lamang, Sagittarius. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!